Alam mo ba, may isang pag-aalsa sa Visayas na halos binura na ng kasaysayan? Isang pinunong mandirigma na hindi nagpatinag sa mga dayuhan, na dumaan sa apoy at dugo para ipaglaban ang lupa ng kanyang mga ninuno. Pero bakit tila walang masyadong nakakaalala sa kanya? Ito ang madugong kwento ng Dagami Revolt, isang lihim na himagsikan sa ilalim ng anino ng Espanya. Noong 1565, pagkarating pa lang ng mga Kastila sa Pilipinas, agad nilang sinakop ang Cebu. Ngunit sa Tacloban, Leyte, isang bayan sa Visayas, tumindig ang isang matapang na datu. Si Dagami, pinuno ng tribong Gabi, ay tumutol sa bagong batas ng mga Kastila sa sapilitang pagbabayad ng buwis at sa pagkawala ng kalayaan ng kanyang mga kababayan. Hindi tulad ng ibang datu na sumuko o nakipag-alyansa, si Dagami ay nagplano ng lihim na pag-atake. Isang gabi, siya at ang kanyang mga tauhan ay sumalakay at pinaslang ang isang Kastilang sundalo sa labas ng pader ng Cebu. Tahimik, mabilis, at walang iniwang bakas. Pero ang ginawa nilang iyon ay nagbukas ng pinto sa isang mas malupit na paghihiganti. Nagalit ang mga Kastila, pinilit nilang hanapin kung sino ang may sala. Ngunit dahil walang matibay na ebidensya, nagduda sila sa mga datu mismo. Maging ang mga kasamahang katutubo ni Dagami ay napilitang magsumbong dahil sa matinding takot. Sa huli, isang kapwa-datu, si Lakan Pame, ang umamin at itinuro si Dagami. Bago natin ituloy ang madugong kwento, saglit muna tayo. Kung gusto mo ang mga ganitong kwentong nakalimutan sa ating kasaysayan, like mo na ang video na 'to. Share mo rin para mas maraming Pilipino ang matuto sa ating nakaraan. At syempre, subscribe na para di mo mamiss ang susunod nating episode. Balik tayo kay Dagami. Nahuli si Dagami ng mga Kastila. Kasama ang ilang tauhan, sila ay tinorture at pinilit umamin. Sa harap ng publiko sa Cebu, pinarusahan si Dagami sa brutal na paraan. Hinati ang kanyang katawan at ang ulo ay isinabit bilang babala sa iba. Isang trahedya na tumatak sa alaala ng mga Visayan noong panahon ng pananakop. Pagkatapos ng pagbitay, tahimik ang mga sumunod na taon. Natakot ang mga katutubo. Tila nagtagumpay ang Kastila sa pamamagitan ng dahas. Ngunit ang mga alingawngaw ng laban ni Dagami ay nagpatuloy sa kwento ng mga matatanda, isang paalala na may mga Pilipino na lumaban kahit noong una pa lang. Si Dagami ay hindi gaanong binibigyang pansin sa kasaysayan. Walang monumento, walang araw ng paggunita. Ngunit kung iisipin, siya ang isa sa mga pinakaunang bayani na lumaban sa kolonyalismo.
Walang kapalit na kayamanan, walang inaasahang gantimpala, puro dangal at pagmamahal sa bayan. Ngayong panahon ng impormasyon, tayo na ang may tungkuling buhayin ang kanyang kwento. Tulad ng mga modernong bayani na tumitindig para sa karapatan, si Dagami ay isang halimbawa ng katapangan na hindi dapat malimutan. Maraming kabataan ngayon ang naghahanap ng inspirasyon, at si Dagami ay isa sa mga dapat nilang makilala. Sa bawat talampas ng Leyte, sa bawat alon ng Visayas, naroroon pa rin ang diwa ni Dagami. Maaaring hindi na natin siya marinig, pero nararamdaman natin ang kanyang sigaw. Ito ang kwento ng isang rebolusyonaryong binalewala ng kasaysayan, pero ngayon, muli nating binibigyang liwanag. Ito ang Dagami Revolt, isa sa mga unang pag-aalsa ng mga tunay na anak ng bayan.